Guys, mag-unboxing ulit tayo guys. O, kararating lang. Tapos may butas pa. Bakit kaya nabutas? But sige, bubuksan na natin. Okay. Binuksan talaga nila. But anyway, ito yung ashtray na ano kasi nga si Papo nag-smoke ng cigar. So, ayan, para sa kanya to guys. Ayan, so andito naman to. Dumating to. Ay, ang ganda. Ganda, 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 ganda. Yay, yay, yay! Ang ganda guys. Oh. Ito na all. Oh. Ang ganda siya. So, meron tayo dyan. Ito yung inaantay-antay ko talaga guys. Yung pangkat sa ano ba, sa ribs or sa mga buto-buto ba ng ano, ng karne. Ayan. Dumating na rin para magamit natin. Yay! Libre lang to. Yeah. Nakakatuwa naman. Dumating talaga siya guys. Stainless steel. Dandahan lang tayo kay matalim to guys. Ayan oh. Wow, wowie. Ayan guys ha. Ayan. Pangkat siya ng karne guys. So, ganyan yan. Ha? Alright. Yahoo, yahoo. Dumating din siya. Ano ba to? Nawala. Tapos, ito naman, stainless steel din ito. Na para lang sa stove. Sa stove ito yung deep fry. Yung magdi-deep fry tayo, pero sa stove lang, hindi siya electric. Oh, ganda siya. Ito, oh. Ay, malaki pala guys. Kala ko maliit lang to. Ito yung takip niya.
Yan kasi. Ito yan siya. Ganito ba? Yan. Yan. Ganyan yan siya. Yung ano. Okay. Yan guys. Pang ano natin, pag nag-deep fry tayo. So, tapos may timer yan siya dito. Kasali na siya. Or sa yung ano natin, tapos yung may mga temperature, ganyan, oh. Alam na natin to. Ganyan lang yan siya. Magneting siya. Okay. Magnet. Magnet yan siya eh. Ayan. So, ayan guys. I-ano nga natin kabit. Ikabit natin siya guys. Ay. Nakabit-kabit pa. Kabit ko mamaya. Anyway, so yan lang guys ang ating gamit. Ayan. So yan ang takip niya. So, ganyan. Malaki siya ah. Cool. Alright. Thanks for watching. Bye.